Ang report ko po ngayon is tungkol sa web-enabled enterprise. So, web-enabled enterprise is an enterprise that possesses a database-driven, highly interactive corporate web presence. So, yung website, itong web-enabled enterprise, magagamit mo siya to inform end users, mga users ng website, to educate, improve service, and syempre yung makaka-build ka ng community. So, yung may papakita ko sa inyong mga web technologies, ito yung mga several standards and technologies <clears throat> na enable to web deliver rich information. So, yung unang-una natin is yung HTTP o yung kilala sa tawag na Hypertext Transfer Protocol. So, yun. From transfer, from the word itself, transfer. So, nakakapag-transfer siya and download ng mga web information. So, next natin is yung HTML o yung mas kilala sa tawag na Hypertext Markup Language. So, siya yung pinaka-basic na ginagamit ng mga web developer para gumawa ng mga web pages. So, isusunod is yung XML. XML or yung Extensible Markup Language. So, parang ang alam ko lang dito, more on sa various data types lang to. So, next is yung FTP o yung File Transfer Protocol. From the word itself, transfer, syempre, siya yung bahala sa mga downloading ng kahit anong file extension. At susunod is yung blog. Yung blog, syempre, alam na natin ito yung mga informal discussion sa iba't ibang website. Doon mo mapapahayag yung mga opinion mo, yung gusto mo sabihin, kahit informally. So, yun. Kahit hindi siya formal na pagkaka-deliver, okay lang kasi blog lang naman siya. So, yun. Ang susunod na magre-report is Julie Agbanlog and Jerome Panliboton.
Ito yung continuation ng report ni Angeline Aragon. Kasama rin to sa Web Technologies.
Ang isa rito ay ang RSS is an XML-based format for sharing and distributing web content such as news headlines. RRS provides interesting scholar that convenient feeds of newly posted management information system content. Ito yung isa sa mga features na pwede mong i-add sa website o kahit anong device para yung gusto mong subscribe sa website ay maging updated sa mga kaganapan sa profile at blog mo. Podcasting. Ito yung nagbibigay daan para sa subscription sa mga feed na karaniwang ginagamit sa MP3 format. Isa rin itong paraan para sa automatic na transfer file mula sa server to client. Cookies. Ito yung mga binibisita mong website tulad ng Google at Facebook. Web hosting. Web hosting is a web server managing service. Isa rito yung shared hosting. Store client website on same physical server as other client. Virtual private hosting. Simulate single server. Dedicated hosting. Own entire physical server. Co-location. Server co-located with other client and hosting. At ang susunod na reporter ay si Julie Aguanlo.